Huwag na kayong sumugal sa mga investment scheme, lalo na po ngayon. Sigurado po ako kailangan nyo ng pera at sigurado din po ako na magre-recruit ka rin dyan. Hi, this is Coach Tim, ang team founder po ng Team Motivators, at sa video na to, tutulungan kitang makapag-decide na mag-start at mag-stay dito kay SeaCrest at bakit nga ba mas magandang mag-umpisa dito kay SeaCrest kumpara sa mga traditional na businesses. Kaya kung medyo naguguluhanan ka, huwag ka mag-alala. I got you. Kung napanood nyo na po ang mga presentation natin sa YouTube channel ko, which is ito po, nakikita nyo po sa screen, subscribe po kayo dyan dahil nandyan po lahat ng mga kailangan ninyo para mapag-aralan nyo po si SeaCrest. Sa video na to, i-share ko lang sa inyo ang pinaka-basic na, okay, sa basic na basic, <laughs> para mas maunawaan nyo kung ano nga ba si SeaCrest. Ito lang siya, ganito lang po siya kasimple, kaya don't overthink. Si SeaCrest po is just like S S S. Okay, so sigurado ako familiar po kayo kay S S S, tama? Bakit ko nasabi na parang S S S lang po si SeaCrest? Ganito lang po siya kasimple. Si S S S is a membership. Si SeaCrest po, it's also a membership. Kay S S S, nagbabayad ka din ng monthly contributions mo. Kay SeaCrest, magbabayad ka din ng monthly subscription mo. Si S S S, mapapakinabangan ng pamilya mo. Si SeaCrest, mapapakinabangan din ng pamilya mo. Si S S S, kailangan mong hintayin ang income mo. Kay SeaCrest, kailangan mo din hintayin ang income mo. So halos hindi sila nagkakalayo, di ba? Ito naman ang advantage dito kay SeaCrest. Pero bago tayo mag-start, just a disclaimer, this video is for educational purposes only. Para lang po mas maintindihan ninyo kung gaano nga ba kaganda si SeaCrest. Ano naman ang advantage natin? Kay S S S, makukuha mo ang income mo after your retirement pa. Kay SeaCrest, basta kumikita ka na, makukuha mo na to weekly o buwan-buwan. Kay S S S, need mo muna mag-apply para makuha yung pera mo. Kay SeaCrest, ipapasok na lang sa account mo buwan-buwan ang pera mo. Kay S S S, kung magkano hulog mo, doon nakadepende ang income mo. Kay SeaCrest, four ninety-eight plus shipping fee lang, at yun makukuha mo, nakadepende yan sa sipag mo. Kaya halos wala silang pagkakaiba, di ba? Parehas po silang beneficial, parehas po silang membership, parehas po silang may binabayarang monthly, parehas din na makikinabang ang pamilya nyo, at parehas din po kayong magkakaroon ng peace of mind pagtanda nyo. Pero ang resulta, nakadepende to kung kailan mo siya gagawin. Kaya kung wala kang S S S, huwag kang papayag na wala ka ring SeaCrest. Kasi si SeaCrest ang magiging chance mo para magkaroon ng magandang future. Kaya po namin sineshare sa inyo ang opportunity dito kay SeaCrest para kahit papano mapunta ka sa sigurado. Maniwala ka lang sa kumpanya, maniwala ka sa produkto, maniwala ka sa programa natin ngayon, at maniwala ka sa sarili mo. In-explain ko na ng pinakamadali at sana makuha mo na to. Kaya ngayon, mag-start ka na, magstay ka lang kay SeaCrest, gawin mo na kagad yung programang sinishare namin sa inyo at sigurado ko pasasalamatan mo ang sarili mo. Kaya wag na kayong sumugal sa mga investment schemes, lalo na sa panahon ngayon. Alam ko kailangan mo ng pera at sigurado ko magre-recruit ka rin dyan. Kaya kung ako sa'yo, para safe ka lang, Dito ka na kay SeaCrest, sigurado ka pa. Kailangan mo lang ng konting sipag, gawa na yung programa, nandyan na yung mga videos, papanoorin mo na lang, at sigurado ako mas maganda pa magiging resulta mo dito. Kaya sana makapag-decide ka na na mag-start dito kay SeaCrest at buo na yung loob mo para hindi ka mahirapan. Kasi mas maganda nang sabihin ng buti na lang kaysa sa sayang naman. Kaya maraming salamat. Again, this is Coach Tim, your team founder of Team Motivator. Sana nakatulong ako. Sana na-motivate kita. Please message the person who shared this video to you at sigurado po ako magbabago buhay mo dito kay SeaCrest. Thank you for watching. God bless po.